Hello po, magandang umaga mga ka-maintenance. Nandito po kami ngayon sa Mag-aba, Pandan, Antique. Naghihintay po kami ng tricycle at pupunta po kami sa bayan kasama si nanay. Ayan si nanay, malungkot si nanay. At si Casey, ang aking asawang maganda. Ayan po siya, oh, nasa likod nagtago. At namili nga po kami sa bayan at nagpahatid po kami sa bahay. Medyo may kalayuan po kasi ang bahay namin at kailangan pong maglakbay ng ilang minuto. At ayan nga po, rough road po yung aming lugar. Tignan niyo po, wala pong kabahay-bahay dito. Pero pagdating po dun sa may sentro, ay makikita niyo po ay marami na pong bahay. Hindi katulad po dati na puro mga punong kahoy ang nandyan. Siguro ay dahil padami na po ng padami ng tao dito sa Mag-aba, Pandan, Antique. Ayan po yung mga pinamili namin at iniingatan ko at baka mahulog ng sarakyan. Ayan po, wala pong sementado dito sa lugar na to. At aywan ko kung bakit hindi nagpo-progreso. Siguro dahil class 3 lang po. Class 3 lang po ang ating lugar. Ayan po, oh. Rough road, pero yung buhangin dito ay kulay puti. Maganda yung lugar dito, tahimik at presko ang hangin. Ayan, may sementadong kapiraso. Pero paglagpas po ninyo dyan sa may sentro, barangay sentro, ay ayan po, ano na naman, rough road na naman po yan. Ayan po, pinakita ko lang po sa inyo ang aming barangay Mag-aba, Pandan, Antique. Ayan o, ingat na ingat ako sa mga pinamili namin at mahal ang bilihin ngayon. Bye-bye!